Nakipag-chat ko sa kuang ex. Tungod dili na ako ang priority sa akong bana. Maayong hapon kanimo DJ Sam. Ug ako alang ning ipaabot sa imo ha, ang akong gibati. Ug ingon man sa imo mga followers. Tagasama Samal ra ko DJ Sam. Ug kining akong i-share sa inyo ha kabahin ni sa akong kaminyoon. Minyo na ko DJ Sam ug dunan na ko'y usa ka anak na ako'y nakarelasyon nga naabot pa big 2 years. Dili ka na mao ang akong nabana karon na DJ Sam. Apan wa gid mi nagkabulag ni adto. Nagkalabuay lang mi. Hangtod nga nagkalimtanay na lang mi. Apan niabot ang panahon DJ Sam nga nakakita na kog lain ug mao ni akong nabana karon. Year 2018 nagparamdam ang akong ex kay gusto niya makipagbalik sa ako pero, buntis na ko ato nga time, DJ Sam, sa ako ang baby karon. Sige siyang paramdam sa ako ah, mangumusta, ogwa gwa makahibaw ang akong bana. Sa una ka na. Pero kadugayan, wa yun matago, og nasayran yun sa ako ang bana, DJ Sam, nga nagchat-chat mi sa ako ang ex. Mausad na ang hinungdan nga nag-cheat ang akong bana og nasakpan po na siya nga nag-chat-chat po siya o usakaburing Naa siya karon sa Davao City nag-work DJ Sam. Sukad so, gana siya din ha, sa Davao, lain na ang iyang batasan. Dili na siya morimit sa ako ang kwarta. Naay usa ka higayon nga usag yun kabuan nga wag yun siya mohatag sa akua. a. Ah. Naglain na nga akong buot ni Adto DJ Sam. O kahibaw ko nga naa siya'y laing account sa Facebook og di lang na ako ma-open tungod kay wa ko makahibaw sa iyang password. Unya, dili sad ko mangayo sa iya ha kay naa man kausangan ngayo ko. Giingnan man hinuon ko niya naong daw ko og kwarta. Sakit ka ayo na hunaon DJ Sam. Pero wa na lang koy tingog-tingog. Taga uli niya usa ka semana na asay isa ka -adlaw na rest day. O gaginaluom ra gyud nako ang tanan-tanan. Di pud nako siya ginasumbatan. Muuli siya pero tuwa siya sa iyang mga barkada nag-inom-inom. inom inom Hangtod nawala, na na jud ang akong gana sa iya ha DJ Sam. Pero ang akong ex nagchat-chat gihapon ning Sumala pa niya andam daw siyang madawat sa ako abi sag kasado pa daw ko og um na akoy anak. Andam daw siyang maghuwat sa ako abisan kanus-a. Kining akong ex DJ Sam ulitaw pa ni siya. Ingon siya nako na nganong giilisan daw nako na siya. Pila pa daw ka months nga nag sa akong bana, wa pa daw na ako siya masinati. Wa ako makaila sa iyang tinuod nga batasan. Kay taga-away manggod na sa akong bana, DJ Sam. Ang akong extra gyud ang akong madalik-dali og sumbungan sa tanan. Siya may mo-comfort sa ako ah. Malingaw sad ko niya pag mag-chat-chat ming duha kay taga-chat man gud na mo. bitaw nabalik ang among kaagi kani Mawa asa deng ako mga problema sa iya ha DJ Sam. Kabalo mo DJ Sam o sa imo mga followers. Tagaaway na mo sa akong bana. Ginaingnan yud ko niya nga wa daw ko'y pulos. Why huna huna? Why trabaho o tapulan nga dako? Mao nakaingon siya anak DJ Sam kay naaramang yud po noon ko sa bay nagatiman sa mo ang anak. Isa pa nakipag-ipon ng pudmi sa iyahang mga ginikanan. Daghan sa bidiri sa usa ka bay, DJ Sam ug ingon sa wa siya'y plano nga magtukod og kaugalingon namong bay. Sakit sa ako ang buot nga akong kahimtang karon DJ Sam. Ug taga uli niya, pirmi na lang ming mag-away. Sa tinuod lang gikapoy na gidpod ko, ug wa ko makaibaw sa akong gibati ug angay na akong buhaton. Pareha ming duha dunay sala sayod ko ana. DJ Sam o mga followers nimo kapila na nako na sakpan na kung akong bana nga nag sheet sa ako ah. Maunang tambagi ko ninyo ang tabangi ko. Kay basahon ko na tanan sa comment section. Isa ko sa imuhang bagong follower DJ Sam o itago na lang ko sa pangalang Patricia. Palihog lang po, muhang ko nga ayaw lang i-reveal ang akong name ug nang hinaod ko nga mapansin mo ang akong message karon. Imong follower DJ Sam. Patricia